Uy, andito na ulit ang paborito kong batya. Sarap, may shower-shower pa. Dahil Sunday ngayon, pinapalabas ako ng mama ko. At ito ang pinakamasayang araw ko. Kasi tatakbo-takbo ako kahit saan. Tali pala ako dyan kasi nakulit ako. Ayaw ng mama ko yan, nakulit ako. Tapos papa ko may ginagawa. Baka daw masaktan. Sabi ng mama ko mamaya na daw niya kukunin yung tali ko para takbo-takbo ako.
Tan ako. Ko.
Manap muna ako dito na matutubulan ko, natutubol na ako.
Eh.
Sabi ng mama ko, wag daw ako magtubol dyan. Joke lang ma, nagwiwi lang ako. Eh, papakawalan na ako ng mama ko.
Eh.
Pwede na daw ako takbo-takbo. Mama, bilisan mo ba't sa akin may pupuntahan lang ko? Aray, aray. Mama naman yung paa ko. May galit ka ba sa akin, ma? Ayan na, kaya mo yan, ma. Excited na talaga ako. Ayan na, yahoo! Saan ba dito? Dito, dito. Ama, takbo muna ako.
Ko.
Mama, saan ka papunta? Dito muna ako. Punta muna ako dito. May pupuntahan lang ako, mama. Wait lang. Agalit na naman ang mama ko. Baka daw mabangga ako. May motor tsaka tricycle kasi na daan-daan. Alam ko naman, mama, nakikita ko.
Lan.
Iwasan ko na lang. Wait lang kasi, mama, may pinuntahan lang ako. Andyan na ako, ma. Ay, mga kutong lupa na to. Agulat naman ako sa mga asong ng away. Mama, sama ako bibili. Bibili natin chimkin ba? Damihan mo, mama, ha? Para dami ako kain chimkin. Mama, wag gulay, ha? Ay, nako, binitbit na ako ng mama ko. Tapos binisita ko pa si Brownie, yung kaibigan ko. Pinabalik ako ng mama ko, kulit-kulit daw ako. Bitawan mo ako, mama, ba ako? Mabilis, bitaw. Ano mo na ako, ma? Ikaw na lang bumili doon. Hindi na ako sasama. Mama na yan. Chimkin ko na yan, ma. Lutuin mo, ma. Kasi pagkatapos ko maligom, kakain ako. Uy, ang paborito kong batya. Mabilisan mo dyan, ma. Ligaw-ligaw na ako. Ma, bilisan mo, ma. Ang init. Ay, ako na lang ang tagal ng mama ko. Kaya ko naman ito. Kaya ko naman maligo mag-isa. Ang sarap-sarap talaga magmiming sa batya. Tapos, may pa-shower-shower pa. Mama, maya na ako, ah. Oo na, miming lang ako dito. Mama, dito lang ako. Tapos pagkatapos ko dito magmiming, kakain akong chimkin, ma. Wag gulay, ma, ha? Oo, sarap talaga ligo sa batya ko. Paborito ko to eh.
One eternity later.
Parang hindi chimkin na amoy ko, ah. Nangamoy, it's a prank na naman, ma. Pero okay lang din. Sarap-sarap din ito gulay. O bakit may dog food, ma? Okay na yan kalabasa, ma. Naku, ang talino talaga itong mama ko. Nilagay ang dog food sa taas, tapos yung gulay sa baba. Tapos sabihin sa akin, ubusin ko muna yung dog food sa taas para makuha ko ang mga gulay sa baba. Ang galing. Para daw healthy ako at sobrang mabusog.